Naman yan! Dili na naman!
Sige guys. Sige guys.
Balitang balita sa radyong sira.
Ano na?
Where are we going?
Una ng madre na pagkamalang penguin.
Naka-play na ba yan?
Naka ano na. Uy, anong kinakain niyo dyan?
Ito.
Guys, pupunta kami sa Aguila Glass.
Pagkain ni Hamster. Ni Hamster, ni Hamtaro.
Papapalitan namin tong binasag ng kapitbahay naming magaling. At saka matapang, ang tapang.
Galing maghanap.
No? Ang tapang-tapang, no? Na, tapos na yung ano ba? Nakabit na yung bagong salamin.
Glass installation.
Ano po?
Glass.